Ito ay electric votive candle. So lalagyan natin siya ng power supply o kuryente para gagana na ito mga currents. So dito ilagay na natin. Meron siyang ano sa ilalim, power transformer tsaka breaker. Doon tayo mag-connect. Tapos meron namang outlet dito sa poste. Dito natin isaksak yung kanyang plug, yung pagkunan ng source. So kailangan susuong tayo sa ilalim ng votive candle para kita natin kung saan natin i-connect yung kanyang wiring. So na-connect ko na dun sa ilalim ng votive candle, dun sa kanyang circuit breaker. So ang sunod kong gagawin ay maglagay na tayo ng plug para saksak na natin dun sa outlet. Doon tayo kukuha ng kuryente o source ng power para gagana na itong electric votive candle. So naisaksak na natin yung kanyang plug dito sa outlet nitong poste para matesting na natin kung gagana na itong electric votive candle. Ayusin muna natin yung wire para hindi maka disgrasya o makasabit ng paa pag may magdaan dito o maglakad.
So tapos na natin ay saksak yung plug dun sa outlet. So testing na natin. Yun, no, gumagana. Yung pindot tayo ng ang switch nitong votive candle dito rin sa tabi ng glass. Off natin, off din natin, tas dito. Tapos meron siyang prayer. Pagkatapos mo magsindi ng votive candle, tas may prayer na siyang kasama. So okay na kay siya mga ka-Renz.